Kain po tayo mga idol, mga lodi.
Saan kaya magkutsara ako?
Sama kayong barad-barad oh. Ayan.
Kakamay lang pala ako.
Ang aming ulam po ito, sinabawang isda. Ito may malunggay at saka ano, kalabasa at saka may okra to. Okra. Okra. Yan. Saka meron kaming longganisang malupit na sunog. Bakit sinunog mo yan? Ayan o.
Masarap to pag sunog.
Tsaka piniritong kamatis.
Pinirito kamatis.
Di ko alam kung saan niya naibento to, kung saan niya napanood. Ba't ganyan yan?
Sarap yan.
<laughs> Sarap ng puti. Pero, meron kaming saging idol oh. Saging na malapit ng malata. Ito kalabasa. <laughs> Ha? Ah, medyo matabang yung sabaw mo. <laughs> Reklamo pa. Ano? Binata niyo longganisa. Yan po ay di kumakain ng sabaw. <laughs> Ano? Itsura. Kaya, mga lodi, baka alam mo may kumuha tayong sabaw.